Ay mga Pinoy daw ay matatapang at hindi umurong sa anumang laban. Pero pag ang ilan ay umuurong kapag math na ang usapan. Ang ilan, hindi naman lahat ay mathematician, di ba? At ang mga Pinoy daw ay masayahin kahit sa mga kalamidad at mga sakuna. Ang ilan ay sumasayaw pa sa, sa baha at nagtitiktok. Ayos, di ba? Ang mga Pinoy daw ay mahilig kumanta. Sa mga okasyon ay may mga video okay. Ang ilan ay kumakanta sa banyo. Ang ilan ay mga banyo queen at banyo king. Kanta na kanta hanggang sila ay mahuli na sa pupuntahan. At ang ilang, ang mga Pinoy daw ay mahilig kumain kahit ano kakainin. Kahit uh, kaya ang ilan ay kahit wag lang ang mga hindi masarap na pagkain. Okay?